Kain para mabusog. So yun mga ka-farmers. So kulimlim na panahon ngayon mga ka-farmers. Oh. Kumusta kayo dyan? Ito na naman ko ngayon. Nagpapastol na naman ako dito sa may bandang niyugan. Daming niyugan dito mga ka-farmers. Oh. Yan. Hanggang doon sa itaas. Kaso nga lang mga ka-farmers, wala nang bunga. Mataas pa naman yung presyo ngayon. Yun nga lang, wala nang bunga. Kaya medyo mahirap yung ano na ngayon, yung nagkukupras. You know, napakaraming puno ng niyog. Tapos yung bunga, merong isa, dalawa, naku po. So yun mga ka-farmers, yung pag-usapan na natin yung mga alaga nating baka, kung paano ba sila naglalandi o anong buwan sila maglandi ulit bago sila manganak. So yun mga ka-farmers, depende kasi yan sa baka mga ka-farmers. Meron naman kasing baka na isang buwan pa lang yung anak nila ay naglalandi na ulit. Saka meron ding ibang baka na tagal bago mo iwalay yung anak nila, saka rin sila naglalandi ulit. Meron namang iba 5 buwan, 3. Ano? Iba-iba yan. So, ang importante mga farmers is tatandaan nyo yung halimbawa, yung araw na ito mga farmers, eh, may lumalabas sa puwerta niya. Makikita mo sa mga bandang puwet niya, maraming makikita ng parang dugo. Ngayon kasi mga farmers, eh, kumbaga nagsisimula na yan sila maglandi. Pangalawang araw niyan, talagang papansin nyo na maraming lumalabas yan. Tapos doon na kayo magpapasampa sa Ikatlong araw. Sigurado yan mga farmers. Talaga nga mabubuntis niyo yung mga alaga niyong baka. Huwag kayong magpapasampa sa una pa lang araw na paglabas yung mga ano nila, may lumalabas sa puwerta nila. Hindi kaya pangalawa. Kasi hindi talaga yan magpapasampa mga farmers. Mas mabuting gawin ninyo sa pangatlong araw na para hindi na kayo pabalik-balik sa kung saan kayo nagpapasampa, papabulog. Hindi kaya kung meron namang kayong sariling barako o pwede nyo naman subukan. Pero mas maganda talaga yung ikatlong araw na mga farmers para siguradong mabubuntis yung mga baka nyo, ano. So yun lang mga farmers, no. Marami pong salamat. Sana ay may natutunan kayo sa araw na ito kahit napakaiksing video natin ngayong araw. Marami pong salamat sa panonood.